Eto yung mga nakakatawang eksena sa elevator. Guys, eme lang yung hindi marunong ng elevator ha. Kasi dun sa bahay ng inay nila, may elevator yung mga yan. Sosyal! Sa sobrang pagmamadali, napindot ni Inday yung open, di ba? Nakakagigil din minsan eh. Tapos sabi niya pa dyan, may tao! Aba malamang, alam mo naman hayop, chari. <laughs> Nakakaloka. Pag kami talaga yung magkakasama, as in, isa lang yung mga... Ayan yung mga nakakatawang eksena namin sa elevator. Ang kwento ng elevator ng limang Inday. <laughs> So, eto na guys. Eto na yung pauwi na yata kami dito. I'm not really sure. I'm not really sure. <laughs> O, diba? Tuwang-tuwa si Inday sa kanyang <laughs> experience, sa kanyang kabuangan. Charing. So, nag-stop siya doon kasi akala niya is hagdan. Pati ako nadamay. O, diba? <laughs> So, eto na nga. Ayan, nagmamarites kami dyan ni ate. Nagmamarites siya at lumayo. Kaya naman ako naman nabibingi. <laughs> Kaya, ha? <laughs> Eto na.